Kwento, sino ba ang nagpapalindol? Tara alamin natin sa Bible, alamin natin. Isang tahimik na bayan ang biglang niyanig ng malakas na lindol. Gumalaw ang mga bundok, bumukas ang lupa, at nanginag ang mga bahay. Ang mga tao'y nagtakbuhan at nagsisigaw sa takot. Ngunit sa gitna ng kaguluhan, may isang matandang lalaki na nanatiling nakaluhod sa panalangin. Ang sabi niya, "Panginoon, Ikaw ang naglalagay ng pundasyon ng lupa, at Ikaw din ang may kapangyarihan na yanigin ito. Hindi ako matatakot, sapagkat Ikaw ang aking kanlungan." At nang matapos ang lindol, ang buong bayan ay namangha. Ang mga nakaligtas ay lumapit sa matanda at nagtanong, "Bakit hindi ka natakot?" Ngumiti ang matanda at sumagot, "Ang lindol ay paalala lamang na ang tao'y maliit at marupok, ngunit ang Diyos ay makapangyarihan at dapat nating sambahin." Bible verse. Nang inag ang lupa at lumindol, ang mga patibayan ng bundok ay nayayanig, sapagkat siya'y nagalit. Awit Kapitulo labing-walo versikulo siyete. Job Kapitulo nine versikulo singko. Na siyang naglilipat ng mga bundok, at hindi nila nalalaman, pagka nililiglig niya sa kanyang pagkagalit. Hebreo Kapitulo dose versikulo twenty-six. Na ang tinig na yaon ay nagpayanig noon ng lupa, datapwat ngayoy nangako siya, na nagsasabi, minsan pangyayanigan ko, hindi lamang ang lupa, kundi pati ng langit. Parabola. Isang bahay ang itinayo sa buhangin, at isang bahay naman sa matibay na bato. Dumating ang bagyo at lumindol, ang bahay na nasa buhangin ay gumuho, ngunit ang bahay na nasa bato ay nanatili. Ganito rin ang tao. Ang nagtitiwala sa sariling lakas ay tulad ng bahay sa buhangin, guguho kapag dumating ang lindol ng problema. Ngunit ang nagtitiwala sa Diyos ay gaya ng bahay na itinayo sa bato. Mananatiling matatag kahit yumanig ang mundo.